Paano tanggalin ang mga nakasave na video sa ating mga Facebook account? So yan po, Lodis, ang ituturo natin sa tutorial na ito. So napakadali lang naman po nito, mga Lods. So i-follow nyo lang po ang tutorial na ito. So ang una nyo lang pong gagawin, mga Lodis, ay i-open nyo lang po ang inyong mga Facebook account. And then pagdating po dito, pumunta kayo dito sa tatlong slash na yan. Minsan po nasa baba yan, minsan nasa taas naman yan. And then mapupunta kayo dito sa inyong mga menu. So dito, mga Lodis, sa inyong mga menu, scroll up nyo po. Hanapin nyo po, Lods, ang yan, shortcut na yan, ayan, save na yan. Minsan po hindi nyo po makikita yan dyan. Minsan naman po makikita nyo dito sa see more. Minsan kasi nasa huling part yung save na yan, yung button na yan minsan. Kaya kailangan mo pong i-click yung see more na yan. Ngayon po, i-click nyo lang po yan pag nakita nyo na. And then, mapupunta ka po dito sa mga nakasave mong or sa mga sinave mo pong video sa iyong Facebook account. So, para po makita lahat, i-click mo po yung see all. Kung ayaw nyo naman po, pwede po kayo magpunta dito sa mga collection nyo. Ayan, katulad po niyan. Ayan, mga collection mo po yan, mga lods, okay? So, para po i-private yan, meron po tayong tutorial dyan. So, para makita mo, mga lods, yung mga nakasave mong videos lahat, click mo itong see all. And then, mapupunta ka dito, Lodi, sa lahat ng nasave mong video sa iyong Facebook. So, scroll up mo na lang, Lodi, kung marami ka pong nakasave dyan. And then, hanapin mo po yung video po na gusto mo pong i-delete or i-remove or tanggalin po dyan sa iyong mga nakasave sa iyong Facebook account. So, katulad po nito, mga Lods, ayan, gusto ko siyang tanggalin. Yan po. I-click mo lang po yung tatlong dot na yan, sa baba na yan, ayan sa gilid. And then, may mga lalabas pong option. Ayan. Makikita nyo po dito sa baba, unsave, i-click nyo po yan. And then, lalabas po ito, unsaving ang item will also remove from any collection you added to. Kung in-add nyo po ito doon sa mga collection nyo, ginawa nyo pong folder, matatanggal po yan lahat, madidelete po or mariremove po doon. Pag okay na po, i-click nyo na po itong remove na yan. And then, mawawala na po yung mga nakasave mong video. Kahit po post, picture, pwede nyo po yung tanggalin, mga Lodis. Eh, katulad niyan, post po, pwede nyo pong i-click yan. And then, pwede mo pong i-unsave yan or pwede mo pong i-remove. Okay? So, napakadali lang naman po, mga Lods. So, sana po natulungan kita. Kung may katanungan ka po, pwede ka pong mag-comment yan sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya. So, hanggang sa muli, Lods. Much love. God bless.